So hello guys, naa mi diri sa sementeryohan. So mato may kapapang guys. So dira akong kauban guys. Oh.
Bali ba, bali pa, tahirig ba, patahirig.
Nana among kauban na guys. So mato pa mi sa among
Pupunta pala kami ngayon sa tabo namin dito sa may bandang ano namin, bandang site. Dito sa may palengke. Mamimili pala sila, no? Mamimili sila. Hindi ako sila lang. Magbibideo lang ako, no?
mamimili kami ng sinilas.
Dito na kami dumaan kasi maraming motor sa kalsada.
Kasi maghahapit muna kami sa aming ulo. So yan, pangit yan, pangit. Pupunta kami guys. So malapit kami.
Ito yung mga tayo.
Ang ganda guys. Ang ganda. Yan, parang may title yan sa utok. Ang ganda ng flowers. Meron kayo yan. Oh, may bahay dito pero may lubog. Malapit na kay Kapapang. Yeah. So nandito na kami guys.
Dito na pala tayo. Let's go!
Pabaho ang bulat. So, dito sa banana. Kami nakita guys.
Dito na tayo sa Davao del Sur.
Palengke. Night market dito guys.
Mamimili pala kami na ngayon ng tsinelas.
Mamimili kami ng sinilas guys. Para sa aming kapatid. Sobrang dami. Tutor muna kami dito guys.
Lilibot-libot pa. Libot-libot pa kami nga dito, no?
Lilibot kami dito. Lilibutin namin lahat ng palengke. Tina dito kung nakatira kayo dito, pwede kayong pumunta dito. Para makita nyo ang nahanap nyong idol. Diba?
Maraming gulay, guys.
Ibang dami tao guys.
Maraming tao, guys.
Hindi masiksik. Naroon dito ang sinilas.
Nara mo. Asa dito dito?
Wala eh.
Naan dito dito. Ah, wala.
Oras na may gulay. Pag Bisaya lang eh.
Wala na jud kayo.
Pag Bisaya lang. Nara dito ang kan sinilas.
Wala naman diri ang malapat oh, wala na.
Wala naman. Buladan naman na diri.
Wala na.
Buladan naman na. Naa, dulaan.
Eh, wala.
Ako uban dito Linoy.
Oh, mamimili pala kami ng
Asa? Ako dito Linoy na may maligya ko ng sinilas, mga krok.
yan. Tara. Subukan natin. Baka, ha?
Naunsa na. Guys, may nangyaring ano dito, guys. Parang ano, guys.
Parang nakuyapan. Pilin. Tara na.
Picture dong, ikaw sa Facebook dong, parang makakuan sila. Ayun na sila. Tara, tara, tara.
Nakay asin dong?
Wala na ba ba?
Tara, mag-video.
Marami. Pwede. Parang mall.
Sobrang daming tao, guys.
Sinong gusto niyan? Sinong gusto niyan? Pamimigay ko sa inyo. Sinong gusto? Pamimigay ko yan. Oh, yan, yan, oh, yan. Yan.
Daming preskong itlog dito guys.
As.
Itlog ng dinosaur.
<laughs> Itlog Japon. Uy! Ginamos yan, no? Dito ay. Ano, school supplies, guys.
Dito na po tayo sa mga bilihan ng tsinela.
Sinelas. So, nandito pa yung kapatid namin. Shh. Shh.
Oo.
Mike! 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 Bili pa sila ng Crocs nila. Mga to. Namimili na
So ngayon guys ay namimili pa kami ng tsinelas na aming bibilhin guys.
Hmm? Marami naman yan eh. 31 to 32. Mike? Eh, okay.
Ang sikat pala na tsinelas dito ay pangalan namin dito ay Crocs. Ito guys oh. Wait lang.
Maraming gibits yan. Pag...
Ito guys. Ito guys. 3 minutes 5. Tama na eh.
Ha? Yan na. Ngayon guys, ay babalik na naman kami. Saan ay pupunta ka itong mga to? Naliligaw ako guys.
Sobrang daming tao kasi dito guys si hapon na.
Naliligaw kami guys.
Si hapon na kasi guys.
Naliligaw kami.
Tanghaling gabi na.
Naliligaw kami. Nasaan yung mga kasama namin? Saan man? Kung sinong gusto mag-grocery ay pwede lang dito. Ito lang na kuyapan guys. Kina gitabang guys kasi
May nangyaring kaguluhan dito guys kasi may nakuyapan guys. Tara, tara, tara.
Ay, 36. Ay, lama siya nga.
Kani ang okay siya ma'am kay makalukop na siya. Dako man. Dili na siya ingon mo dako jud.